Sa init ng panahon ngayon, pinakaapektado ang mga nagtatrabaho ng direktang nakabilad sa ilalim ng araw. Kaya naman para maibsan ang matinding init, sari-sari pong style ng pagsusuot ng damit ang nauuso sa kanila. May report si Michael Fajatin.
Simbilis din daw ng tren mag-init ang katawan ng mga taong nakabilad sa araw ang trabaho sa mga panahong ito. Ayon kay Bonjing Espasol, crossing keeper ng Philippine National Railways. Di naman daw pwedeng sumilong siya dahil buhay ang kapalit ng kung iiwas siya sa init.
Okay lang, pero sa sobrang init ng araw, hindi naman namin pwede iwanan tong crossing na to para sa kaligtasan ng mga motorista sa tuwing may dadaang na tren. Lagi kaming alerto para pahintuin namin ang mga motorista.
Kung di ka man parang basang sisiw sa pawis, eh bilasang isda ang kalalabasan mo. Kaya doble pagkamadali, maglako ng paninda ang mag-asawang sina Estrella at Espinar Adelardo.
Eh mas matindi ngayon. Sobrang init talaga ngayon.
Grabe. Grabe ang init ngayon.
Ito na ata ang usong attire ngayon. Kapag nasa kalye ang iyong trabaho at nakatutok sa'yo ang araw, kahit ilang oras lang. Ang t-shirt wrap look o t-shirt na binalot sa ulo at nakalabas lamang ang mukha o mata mo, tulad sa suot ni Ricardo Alvarez na isang kartero.
Yan, may talukbong ako, sombrero. Binabalot ko rin yung katawan ko para hindi ko gaano maramdaman yung init.
Ito pang isang style, ang pong-pagong look. Minsan mo na rin sigurong nasubukan ito kapag wala na talagang maikubli sa ulo tuwing mainit o kapag umuulan.
Nagtatakip na lang ng damit para maiwasan yung init.
Ito mahirap gayahin. Ang binibenta nilang mga mahabang upuang kahoy ang mismong pangontra sa sikat ng araw.
Tiyagaan lang po. Tsaka nakasombrero para hindi mainit. Tsaka bumibili na rin ng ice tubig. Pampauwa, ay pampatanggal ng uhaw.
Yan ang importante bukod sa payong at damit na presko at sari-saring sombrero. Huwag kakalimutan na palaging uminom ng maraming
Tubig.
Tubig.
At ng malamig na tubig para maiwasan namin yung pagka-heat stroke sa crossing, sa sobrang init ng araw na to.
Michael Fajatin, GMA News.